Mo, sino kayang mananalo dito sa bakbakang Inoue tsaka Casimero?
Sa tingin ko, walang palag yung Inoue. Si John Riel, dati ko naman kaibigan niya. Kung ano man ang mga natitirang laban para sa'yo, kunin mo na, huwag ka na maarte. Tawag siya sa akin, kailangan umiiyak.
Kasama natin si Silver Boys, ang isang professional boxer. Tapos nakita ko yung ano, pinost mo eh. Tuloy na tuloy na ba yung laban ni Inoue tsaka ni Quadro Alas?
Totoo yan, oh. Atuloy na, atuloy na. Kami nagulat din kami kasi akala namin wala na talaga eh.
Oo. Oo.
Ngayon, kumpirmado.
Kumpirmado na talaga.
100%.
Ano yun this year yon? This year?
This year yun. This year.
Ah, pucha.
Ngayon, John Riel Casimero versus Naoya Inoue, kumpirmado na. Yun nga lang, gaganapin, ang problema nila yung venue.
Pero mahal siguro ang ticket nun, no? Kasi tsaka nagtaka ako, parang ayaw, hindi siya sa MP, pero natuloy pa rin talaga.
Mahal, mahal. Oo. Alam mo, ako nga, napag nasa kalooban ko na i-post yun, kasi syempre hindi kami ayos eh.
Ano yun, lumalapit na si Casimero ngayon. Ah,
Yun nga lang, dahil syempre, boxing update yun, napwersa akong i-post pa din.
oo.
Oo.
Grabe, sa tingin mo, sino kayang mananalo dito sa bakbakang Inoue tsaka Casimero?
Sa tingin ko, walang palag yung Inoue.
Walang palag.
Walang palag.
Talagang nag-training ba si ano ngayon, Casimero?
Oo, nakita ko, laki ng tiyan eh, pati leg, lapad eh.
Ay, paano yun? Ah, heavyweight na.
Oo, heavyweight na kasi
Ay, ang problema niyan yung timbang. Ano kaya yun?
walang problema. Magaling yung coach eh. Yung kapatid, lahat alam eh.
Ah, magaling. Oo. Hmm.
Oo, lahat alam.
Pero ano to, saang venue gaganapin kaya to?
Yun ang problema.
Kasi,
Kasi yun, nabalitaan namin, may mga intel kasi kami sa loob nila.
oo.
Biringan dito sa Pilipinas. Oo.
Ah, yun yung na Jessica Soho. Yun, hindi ba ano yun?
Yun, oh.
Hindi ba peke yun?
Yun ang hindi ko alam. Eh, yun ang nakarating sa amin eh. Doon daw gaganapin sa Biringan Stadium.
Pero papayag kaya si Inoue doon?
Hindi natin alam kasi baka pag pumunta sila doon, hindi na sila makabalik. April Fools yan. Ang nakakalungkot dito, yung mga fans nila, naniniwala eh.
April Fools. Ah.
Naniwala eh. Sabi ba naman doon sa mga comment, maganda yan kung matutuloy talaga.
Pero wala talaga.
Ah, hindi na kayo mabiro, di ba? Huwag naman.
So wala nang chance talaga si Casimero, no?
Alam mo bro, si John Riel, dati ko naman kaibigan yan eh.
Ah.
Kung ano man ang mga natitirang laban para sa'yo, kunin mo na, huwag ka na maarte kasi nakakabalita kami, may hindi daw sila pagkakaintindihan ngayon.
Sino ba dapat makakalaban niya?
Binibigay dapat makakalaban niya yung ano na, yung medyo mataas ranking. Eh kaya inaway na naman nung Jason yung boss ko.
Ay, pucha.
Eh yung boss ko, hawak yung makakalaban nila, eh di wala na naman.
Ay, pucha, wala.
<laughs> Eh oh.
So dapat wag na makialam yung Jason.
Wag na.
Wag na, no? Kasi parang,
Hindi, ito nga eh. Yung iba naman, nagagalit kasi yung trophy ni, yung award ni, nababalita mo yun, may award si Casimero, kinuha namin.
oo, yung oo.
Eh di sila dumating eh. Oh, inimbitahan.
Bakit di dumating? Oo.
Oh, eh hindi dumating, nanghihingi pa ng pamasahe. Eh di, hindi ko alam.
Grabe naman. Baka nagtatampo sa'yo.
Eh di yung ano, yung awarding body, kami yung pinakuha.
Pero ikaw kasi ano ka lang eh, trabaho ka lang eh, no? Walang personalan sa'yo, di ba?
Oo, walang personalan, wala.
Walang personalan. So kung may award na ganun, dapat pumunta siya.
Yes. Eh, kung gusto niya naman kunin, walang problema eh.
Kasi trabaho lang, walang personalan. Oo.
Ang mga kondisyones ko lang naman, konti lang.
Ano?
Una, magsusorry siya.
Ay, mahirap yun.
Oo. Pangalawa, magpakumbaba siya.
Ay, mahirap lalo yun.
Pangatlo, tatawag siya sa akin, kailangan umiiyak.
May pangapat pa yan eh.
Oo, ano yung pangapat?
Punasan ka niya.
Ayun!
Oo, dapat palit na.
Kahit isa lang.
Oo, kasi mas maano ka na sa kanya eh, mas mataas ka na eh.
Oo. Oo. Eh,